Parcel nyo po, parcel nyo po. Parcel po, parcel. Tao po. Tao po. Grabe mga buddy, walang tao mga buddy. Pasok na tayo. Tao po. Magandang hapon po, magandang hapon po. Tao po. Wala mga tao mga buddy. Parcel po ma'am, bayad na po, bayad na po ito. Pabigay na lang po ma'am kay Ma'am Leslie po. Sa kabila yun ma'am. Ah, ah, yun po pala. Pasensya na ho, nabala ko kayo. Nagkamali pala tayo mga buddy. Hindi pala dito. Parehas kasi na apelyido mga buddy. Kaya pala sa kabila. Kasi ang alam ko mga buddy, lalaki lang yung mga nandun. Walang babae. Eh Leslie kasi, kaya dito ko dinala. Ay, nako. Punta natin sa kabila mga buddy. Punta natin sa kabila. Buti na lang mga buddy, magandang panahon ngayon. Magandang mag-area. Hindi katulad ng nakaraan eh, medyo talagang ano, tagilid na, ulan-ulan kasi. Yan, dito. Tao po tayo, tao po. Nasaan na yun? Wala ata yun. Hello po, magandang hapon po. Tuloy na po ako. Bayad na po ma'am. Natang Natanggap po ako ng burger tsaka po pang soft drinks. <laughs> Joke lang.
<laughs> Kaya binayaran eh.
Biro lang, biro lang. Sige po, salamat po.
Thank you.
Kala ko makakamerienda tayo eh. Biro lang naman yon. Chu! Oh, wag mangaway, wag mangaway. Bati tayo, bati. Gutom na ako mga buddy, wala pa nagbibigay ng tip ah. Makapagmerienda man lang tayo. Init ah. Hindi na ako nag-helmet mga kabady. Ayun yung helmet ko mga kabady oh. Bukid naman siya kaya daw nag-helmet, gawa ng ano eh. Ang init sa ulo. Ang init sa ulo mga kabady. Uy, wala na yung mga prutas dito oh. Napitas na. Sayang mga buddy, mga prutas dito. Ah, wala na nga. Napitas na nga. Ah, may ilan-ilan pa pala. Akala ko wala na eh. Sayang naman oh. Pangkain-kain sana.
Punta muna natin yung pinakadulo. Punta ko muna yung mga dulo mga kabady para pagbalik ko, pauwi na ako. Kakunti na lang yung parcel ko mga kabady. Kanina hindi ako nakapag-video, gawa ng busy ako eh. Medyo maraming parcel, kailangan na yung mabilisan. Ang pagdi-deliver, syempre hindi ka pwedeng pa-easy-easy. Kaya hindi tayo nakapag-video kanina mga kabady. Itong di-deliveran ko mga kabady, mahirap to deliveran talaga. Lagi wala sa bahay mga kabady. Kasi ano siya eh, may trabaho siya mga kabady. Yun ang mahirap pagka di-deliveran mo, lalo na yung bahay nila, ang hirap puntahan, ang kipot ng daan mga kabady. Ito na oh. Ay, sana naman ay nandito siya. Grabe ang daan dito mga kabady, ang pangit. Kasi pangit ko ang daan dito mga kabady. Oh, may natawal na agad oh. Ah, ah! Tinatawalan mo agad ako. Yan mga kabady oh. Kakainis ka na ha. Nakikiraan lang po. Ano, wala na tayong parcel niya mga kabady. Ito yung parcel niya oh. Laki-laki oh. Sana nandito naman na rin. Makikiraan lang ho. Woo! Nakakauhaw, wala pang tubig. Nawala yung tubigan ko mga buddy. Ninakaw yung aking tubigan. Pati tubigan ko talagang pinag-interesan ah. Bili pa naman ng asawa ko yun mga buddy. Kaya mahal-mahal pa naman nun. Ang ganda sana, ang ganda pa naman nun mga buddy kasi yung lamig tumatagal. Para ba siyang Aqua Plus mga buddy. Tao po! Ako, buti na lang nandito. Tulog ata si Bossing. Parcel po, parcel! Magandang tanghapon kuya. Yun mga kabady, na-deliver ko na yung ano, parcel. Bukid na bukid dito mga kabady oh. Kitang-kita mga palayan kabady. Kita ang palayan mga kabady. Oh! Makikiraan po! Papaubos na yung ano, lansones ah. Hindi na tayo makakatikim ng lansones ah, ubos na. Woo! Oh, huwag ka magalit. Hello po! Madam Parcel! Magandang hapon po. Ma Mangingi lang po ng konting tulong. Pambili lang po ng bigas, pansaing lang po. Yan mga buddy, maglalaba muna tayo mga kabady. Tulungan natin si Mama at si Baby. Oh.
Yan, bali, nagbabad na ako mga buddy, oh. Yan, binabad ko ng mga puti namin. Ah, mamaya, anlawan namin ni Mama. Ha? Saka ni Baby, tutulong ka baby, ano? Tutulong siyempre. Bago yun, susundo muna tayo mga buddy sa aking baby. Kay Kuya Jake. Susundo muna tayo mga buddy. Lalabasan na yung aking anak mga buddy. Ito kami sa school ngayon, kasama ko si Baby David. Yan, David pangalan niya mga buddy. Yung asawa ko kasi mga buddy, nagluluto kasi uwi yung aking anak. Mag, uh, kakain, syempre galing school. Ah, kaya kasama ko si Baby, hindi makakilos kasi yung asawa ko mga buddy kapag si Baby kasama niya.